Manganganak po yan eh. Pinuntahan ko po siya sa Bacoor, Cavite, South City Medical Center po. Eh sabi ko, uy, bakit ngayon mo lang sinabi na nanganak ka na pala, cesarean po. Tiningnan ko yung bill, 109,000. Eh ngayon po, tinatanong ko po siya, saan yun nung ano po, yung na-loan ko po na almost 486,000.
486,000. Oh, opo.
Eh sabi niya, nagbayad na daw po siya ng ospital na 250K po yung binayad niya sa ospital.
Ma'am, saan po napunta yung 523,000?
Nagamit po talaga, sir, yung pera. Naano ko din po sa pagpa-check up ko, sir, nagamit ko. Doon po ako may mali, sir. Kasi, sir, hindi niya po matanggap na wala na kami. Tapos ini-insist niya po na yung baby sa kanya, which is hindi naman po sa kanya to.
Oh, eh di mas masakit, ma'am. Ay, yan na, lalong nanggigil na siya.
Sir, sabi niya,
Kanina, akala niya kanyang baby. O ngayon, nanggigil tuloy ito si sir. O, gigil mo ko. Ito po'y para sa kapakanan ni Private Benjamin. Okay ba sa'yo, pa-DNA test natin yung baby?
walang problema, sir.
Okay, good. Sige po, Private Benjamin, ipa-DNA test. Kukunan po kayo ng specimen at saka yung baby. After a week or two, malalaman natin kung talagang baby mo hindi. Kapag hindi mo baby, then saka tayo mag-usap ulit at kung ano yung next course of action natin. Okay, sir? Okay? O, sige po.
Magandang araw po sa inyo, sir. Kamusta po ang inyong kalagayan matapos po kayong maere sa aming programa?
Magaan na yung loob ko, maghaharap na rin kami. Tsaka ano na rin, mabawi na rin yung mga gamit ko, tsaka yung naano niyang pera sa akin.
Kayo po ba ay nagkaroon ng pag-uusap ni Ma'am Sherlyn right after po ninyong maere?
Wala po, hindi po siya sumasagot sa mga tawag ko. Tsaka wala na po siyang paramdam mula nung huli kami nagkausap nung last year.
Ano po yung balita niyo sa kanya?
Bininyag na ang anak, 2 months na. Tsaka wala na rin akong update sa parents niya kasi yung parents niya tinakwil din siya. Ganun. Parang na-hate yung family nila.
Kamusta po ba yung relationship niyo before? Paano po ba kayo nagkakilala?
Yung relationship namin, parang kami nagkakilala. Eh, online lang yun, tapos nakipag-meet ako, ganun. Tapos nakipagkilala din ako sa parents niya, tapos nagkaroon kami ng engagement kasi kulang na lang, kasal kasi ngayon eh. Piniprepare ko yung mga dokumento para sa kasal. Eh, hindi natuloy yun dahil sa yung ginawa niya. May ibang nakabuntis sa kanya.
Gaano na po ba katagal yung relationship niyo?
Almost 1 year and 3 months.
So, sa palagay niyo, hindi po sa inyo yung bata?
Hindi, kung sa akin naman, kung gusto niya magpa-DNA, magpa-DNA siya. Kaya inatrasan niya man yung DNA test na sinet ni Kuya Idol. Eh, means to say, may guilty siya. Kung magsampa na lang ng kaso, sabi niya. Eh, sabi ko, magharap muna tayo sa barangay. Yan, i-settle muna natin. Kasi ayaw ko rin makulong ka kasi napamahal ka rin sa akin. Pero sa ginawa mo, wala na.
Nasabi mo, sir, na ang nakuha sa inyo ay maabot ng 200,000 mahigit.
O, hindi, almost, ano, more or less, half a million.
Half a million.
523, kasama na yung bonus, pero may mga ano pa yun, padala pa sa kanya ng nagbubuntis siya mula February last year. So almost mga 700,000 plus.
Ano po ba yung nangyari? Ba't parang binigay niyo yung lahat sa kanya during your relationship?
Eh, siyempre, iano ko yung ATM ko sa kanya para sa pangangailangan ng bata kasi nagpresensya sa akin na sa akin yung bata. Dahil na rin yung almost 486,000 yung loan ko na yon para sa bahay, sa preparation sa bahay namin. After niya manganak, may bahay na, maano na, magkaroon kami ng ano, sariling pamilya, ganun.
Ano po yung naging reaksyon niyo nung nalaman niyo na niloloko po pala kayo ng girlfriend niyo?
Masakit. Nabigla ako. Kahit kay Kuya Idol, nabigla din. Bakit ganun? Anong nangyari? Eh, siyempre, malaki din impact sa family niya, sa family ko rin. Bulagaan, away-away. Maraming samot-saring mga ano, komento sa side ko, sa side niya. Pero nalaman din yung totoo, hindi sa akin yung bata. Eh, siya yung pinag-initan ng pamilya at saka pamilya ko.
So, nasabi niyo nga po kanina, sir, na bago po kayo magsampa ng kaso laban dito kay Ma'am Sherlyn, ay gusto niyo muna siyang makaharap sa barangay para mapag-usapan niyo yung dapat pag-usapan. So, we tried to contact her, hindi po siya sumasagot sa amin. Ngayon, magbabaka sakali tayo napuntahan yung kaniyang bahay dito sa Rizal. Magpapatulong po tayo sa barangay. So, sa part niyo ba, sir, ay pag nakausap niyo siya, sa tingin mo, ano yung magiging desisyon mo?
Bawi yung lahat ng gamit ko kasi may mga gamit ako sa kanya eh. Mga damit, saka yung dalawang laptop na in-order ko, binili ko yun. Tapos order pa yun ng kasama ko yung isa. Yung gusto ko mabawi, tsaka yung pera, maibalik niya. Pero kung ayaw niya talaga, patuloy ko yung kaso.
Ano na lang po yung mensahe niyo sa kanya?
Masakit. Masakit yung ginawa mo. Pero wala akong magagawa eh. Sundin na lang natin yung, ano, yung batas. Ano yung magiging desisyon nyo? O bayaran niya o hindi, kaso o hindi, eh, irespeto ko yun. Pero dapat, mag ano siya, makipag-usap, makipag-harap sa akin kung ano yung settlement namin. Kasi gusto ko rin mayayos to para matahimik na rin yung ano ko. Magkaroon akong peace of mind. Para na rin sa kanya, para na rin sa akin. Yung maayos yung pamilya namin.
So ngayon po, sir, mag-ready na po tayo at pupunta na po tayo ng barangay para mapuntahan na rin natin yung bahay ni Ma'am Sherlyn dito sa Rizal.
Magandang araw. Pahingi lang po sana kami ng assistance sa inyo, sir, para po sana mapuntahan po namin si Ma'am Sherilyn na nirereklamo po nito ni Private Benjamin regarding nga po sa panloloko sa kanya.
Sige po, gagawin po namin yung makakaya namin para ma-assist kayo, para mapuntahan natin yung lugar kung saan nandun yung taong hinahanap natin.
Hindi dito office nila.
Saan po?
Saan po?
Sa sakop po ng San Rafael. Ano po yung concern po dun?
Ano kasi, yung kaibigan kasi no, nirereklamo ni Sir dahil sa panloloko.
Okey po.
So, kakausapin lang sana namin, pero hindi kasi namin sila ma-reach out parehas. So, sir, ngayon po, hinanap na po natin itong si Ma'am Sherilyn sa mga bahay na pwede nating puntahan, ngunit hindi po siya nagpakita. So, ano po yung plano nyo ngayon at gusto nyo mangyari?
Tuloy ang kaso.
So, huwag kayong mag-alala, sir, kung gusto mong i-pursue yung case, ay tutulungan po kayo namin at i-schedule po natin yung pagpunta natin sa private lawyer po ng aming programa. Okay po?
Okey po, salamat.
Kung pakiramdam niyo sa ngayon.
<clears throat> Wala, ang bigat pa rin.
Huling mensahe na lang sa kanya.
Kung saan ka man, magpakita ka, eh, ayaw mong taguin yung batas. Gusto kong masettle lahat pero yung talagang lahat ng barangay pinuntahan namin. Pero wala, hindi kaya namin nakita. Ano, tuloy ang kaso.
Magandang araw po, attorney. So, ano po ba yung ating magiging proseso para nga po masampahan po ng kaso yung nirereklamo ni Sir Benjamin?
Nabasa ko at narinig ko naman yung kwento at narration sa amin ni Sir. Right now, ang magiging gagawin namin is aaralin namin at babasahin yung lahat ng messages on flow ng kanilang conversation through via Messenger. And from there, makapag-formulate na tayo kung anong dapat nating ikaso doon sa kanyang former fiancé. Initially, we can say na we can file case or cases against his former fiancé based doon sa pagkuha sa kanya ng pera and pretending or making it appear na siya ang ama nung dinadala or ama nung dinadala niyang bata na pinanganak niya na turns out na hindi pala. Definitely, we can file a case against dito sa kanyang former fiancé.
Ano po ba yung possible cases na ating maisasampa?
Initially, pwede natin magsampa ng under Article 315 paragraph 2A or we can check kung siya ay papasok sa Article 318. We can choose between either of the two. Titignan natin.
Kaya in case na masampahan po yung fiancé ko, may warrant na siya o something, may case na na ano. Pag in case na ibalik yung pera, o pwede po po yun, makukulong po po siya o hindi?
Nasa pag-uusap niyo yon. Ganito yan. Ang magiging process natin, magfa-file tayo ng complaint before the prosecutor's office. Ngayon, magkakaroon tayo ng preliminary investigation. We would not want to preempt kung ano man magiging decision ng prosecutor, but of course, makikita niyang may probable cause na tingin namin na meron naman, ito ay uusad papunta sa korte. Ngayon sa korte, kung kayo ay makapag-uusap, nasa sayo na yon na you can execute affidavit of desistance or sasabihin makapag-uusap ka dun sa iyong former fiancé. Ngayon, kung makapag-uusap kayo bago dumating sa korte, all the better na mag-manifest tayo sa prosecutor's office na hindi ka natutuloy sa iyong kaso. Pero definitely, based on yun sa kwento mo, may pananagutan itong iyong former fiancé. Ngayon, kung gusto mo ipaglaban ng iyong karapatan, ipaglalaban natin. Advice ko sa kanya, eh, sa susunod na lang, mamili ka ng mas mapagkakatiwalaang girlfriend. Yun lang ang mabibigay kong advice sa kanya.
Po, maraming salamat po sa walang sawang pagtulong niyo sa amin, attorney. And again, God bless po.
Salamat po, Idol. Magpa-file na po kami ng kaso sa laban sa fiancé ko po. At maraming maraming salamat po, Idol, na mabibigyan na rin ng hustisya yung panloloko niya sa akin. Salamat po, Idol. God bless po.